Dito na naman, nandito kami sa ano, Encantadia.
Encantadia.
Ano daw, Bohol Organic Farm. Ayan, ang ganda. Ganda ng place nila, oh. At katulad na naman ng dati. Hinihingal na naman ako. Ayan, ang ganda-ganda, oh.
Ang lamig mo. Ba't mo?
Ang ganda. Oh. Para kaming nasa Baguio. Baguio feels.
Picturean kita.
Ayan, oh.
Sobrang lamig.
Sobrang lamig. Nakadress pa kami. Ano ba naman?
Tuwang-tuwa si Budik sa atin eh. Naisahan tayo.
Hindi mo kami sinabi na malamig pala dito.
Ayan, Ayan, oh, guys. Oh, ayan, oh. See?
Hello, kamusta naman ang gala?
Eto na naman. Baka muntikan na naman ako. Ayan, oh. Ayan. Horse ba?
Ayoko mag-back ride baka. Oh, baka masira yung back mo.
Nakakita ng kabayo si Chad Chad. Oh.
The horse.
Hi, horse. Ay, grabe, oh. Ang mga person.
Ba't tayo nag-dress?
Ano ba yan?
Akala ko kasi pupunta tayo mi sa ano, yung mga swimming-swimming.
Ayan, oh.
<laughs> Hindi namin sa ganito pala. <laughs> In-shoulder ko kayo.
Ayan. This is our first destination in our country to, ano, city tour. Ay, city tour namin. Ayan, oh. Kapal ng pag. See? Eh, hilo ako.
Oh.
Hinihingal na ang mga person.
Si Chad, di na ba?
So,
Parang hindi na makaakyat si Chad Chad eh.
grabe, oh.
Baka ang daming strawberry.
Strawberry na ba yan?
Hindi ko alam.
Oh, ganun ang strawberry.
Ano ba yan? Ayan.
Mababa.
Nag-i-start pa lang. Lamig!
Parang ayaw na
Ang lamig! Hello! Ayun na.
Tanggal ang ano mo dito.
Inislit ko kayo today, oh. Tapos,
Ay, may parang rainbow. Oh, May parang rainbow.
asan mami? Asan?
Oh, ma.
Tingnan.
Ayan, oh.
Yati kasi na
Parang may pa-rainbow effect.
Wag lang ang taba-taba.